Welcome to the most paandar, pabibo, at pawiti game show in the Philippines. And this is Best Guess!
Best Guess!
Ang best guess ng Isonus, patalinuhan o naging hulaan na lang talaga. Dahil maliban sa mga tumumpak,
Kuya Ayos, ang question ay, Pop Cola ang sikat na local soft drinks noong 90s. Pak or Char?
Pak! Ang tamang sagot ay Pak!
Pak!
Kaya naman, pasok ka na!
Pasok ka na!
mas napatumbling tayo sa mga unexpected answers ng ating players.
Sino ang Pinoy athlete na pag lumaban noon ay nawawala ang traffic at walang krimen na naitatala?
Maricel Soriano.
Siya ang tinaguriang Filipino King of Rap.
Boy Abunda. Yon!
Sa TV commercials noong 90s, sikat siya bilang lalaking kalbo, naka-white sando at mahilig maglinis. Anong Pinoy brand ito?
Si Dr. Rizal po.
Dr. Jose Rizal. Ano ang classic brand na palagi tayong tinatanong na para kanino ka bumabangon?
Para sa pamilya.
Yon.
At ang pinaka-epic sa lahat,
Kailan idineklara ang kauna-unahang COVID lockdown sa Pinas?
2022. 2023. Ah, 20, 28, 18.
2028.
2018.
talong-talo sa mga sagot pero panalong-panalo sa tawanan. Pero sa dulo, isa lang ang tanong. May nanalo ba ng 550,000 pesos?
Ang huling letter ay
Huling letter I!
letter G!
Dahil dyan, Bes, walang nanalo!
Walang nanalo!
Kaya sa next round, mas malaki na ang papremyo. 600,000 pesos jackpot na tayo sa July 19. Live mula sa City of Muntinlupa. Kaya kung gusto mong ikaw na ang manalo sa next game date, mag-register na sa www.isonus.com. Tandaan, isang buhay, isang chance, isang jackpot. Saan aabot ang One Life Mo? Produced and presented by Isonus.